Ayan mga kachabs, tira lang yan ng ano, tira lang nung nakaraang may birthday sa amin. Eh, wala akong magawa. Ayan. Sinabit ko na dyan kahit sa linggo pa yung may birthday. Eh, dangin kasi, luma na yan. Naku, natenga na lang dito sa bahay. Nagputukan na yung iba ng mga lobo. Kasi sobrang tagal na ba, tira lang kasi yan. Bale, sa linggo pa yung ano, sa linggo pa yung, ayan yung ano namin, yung wall namin. Ayan. Dinesign na nung aking esposo. Ayan. Ayan siya. Ayan, mga ilaw-ilaw yan dyan sa gilid. Ayan. Ito yung aming ano, sa may bandang kainan. Pero nagpabili na rin ako ng lobo na ano, medyo maayos-ayos. Luma na kasi yan, naglaglagan na yung iba. Wala lang kasi akong magawa eh. <laughs> So, ayan. Ayan siya. Nano ko lang. Hindi pa talaga yung final ano yan. Parang yung tira lang kasi yan ng ano, ng lobo na ginamit ko nung nakaraang taon pa. Ayun lang. Happy Wednesday mga ka-chops. Good vibes lang tayo para happy ang life. Kung nagustuhan mo ang video, like, share, and subscribe. Thank you mga ka-chubby.